Yo, what's up mga backyard? Welcome back sa aking channel, no? So for today's video guys, uh, nag-aayos tayo ngayon ng ating M B farm. Kung mababalitaan nyo yung nangyari dito sa ating M B farm, no? So gumiba nga ito, tapos yung ating mga styro ay mga nabutas, no? So ngayon ay nire-restore natin at muli natin binubuhay yung ating ano M B farm, no? Sa tulong ng ating mga ka-backyard dito, no? Nandyan si Sir Sak tsaka si Sir Ian, no? So ayan, alam, at sila ay busy ngayon, no? So tinanggal ko na nga yung isang ano ko dito, yung isang tarapalpan dahil uh, butas na nga. So gagawin ko ng daan to. So mar- maraming pagbabago dito sa ating M B farm guys. Kaya uh, i-update ko kayo, tapos papakita ko sa inyo yung process na gagawin namin dito. So yun lang, at stay put lang muna kayo dyan. So yun. So ayan guys, kung makikita nyo si si Ian, no? So ah, sipag na sipag magpala yan, no? Kumuha ka muna bago mapagod.
A.
O yun. <laughs> So ayan, pinapantay namin.
A muna.
So inalis namin yung dito yung isang tarapalpan ko. Ayan. Tapos dito naman ay pinapaharvest ko na kay Sir Sak. Ayan, no?
Yung at A ka muna.
Yung ating mga A R C.
A R C.
Ayan, tsaka yung ating mga swordtail. So wala na talagang laman yan, iilan na lang yung ating, ayun, ang laki pa nung ano, A R C doon. Kumain sa sulok. So A R C na lang at swordtail ang laman nito. Tapos meron tayo ditong import ng mga palaka. <laughs> Ito dito. Ang laman nito ay yung mga ano, ayan, may mga fry pa ng guppy, H B Blue, yung mga pinakawalan ko dito. Pero na-harvest ko na yung ating mga H B Blue. So natitira na lang dito ay yung mga palaka, yung mga <laughs> naging butete. So nandito yung ating mga H B Blue. Ayan. So dito guys, uh, ito mga aquatic plants natin, mga wala nang laman. Dito may laman pa to eh. May red lace pa to. Ayan, may red lace pa. Ayun. Red lace. Tapos dito, panay aquatic plants na. Ayan, sobrang lago ng ating hydrilla plants. Tapos dito, ayan, mga butete. Napakaraming butete. Lalaki. Tapos ito, wala din laman. So magse-set up kami guys, yung mga storage box ko na bago, ito ipapalit natin dito. Tapos ah uh, hindi ko pa sure kung ano yung ilalagay ko dito sa gitna. Pero balak ko hindi ko lagyan tong gitna para mas maganda yung view pag uh, may bumibisita dito sa ating M B farm, no. So mamaya ulit guys.
So yo, what's up mga backyard, no? At na i-set up na nga namin yung mga storage box na set up ko dito. Ayan. Bali, trese piraso to guys. Paikot yan.
Well.
So kaya ginanto kong pwesto kasi para madali kong ma-access yung dulo at ma malinis natin. So lalagyan ko pa dito sa gitna yan at busy-busy nga yung ating mga kabakyard dyan, no? Nandyan si, ano pangalan mo?
Pogi.
Si, si, andito si Pog, nandito si, ano, si Poging Lamig.
Yeah.
Ito.
Pogi lang eh.
Ayan. So nandyan sila at yung mga natirang mga isda natin ay hinuhuli nila at paghahati-hatian nila yung mga gapi tsaka yung mga ano natin, mga swordtail, no?
Ya, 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 ya.
So ito nga, wala na nga laman yung ating mga trapal pond. Ayan.
May isa pang membro.
Sino pa yung member natin? Ay, nandito nga pala si ano,
Pinaka-pogi sa buong
Si Baby Ama.
si Baby Ama. So ayan, meron tayong bagong miyembro, no? Kompleto yan. Tapos ayan, mataas na rin yung ating mga yung ating bubong dito, yung ating net. So hindi kasi pwedeng wala yan yung net natin dahil maraming ibon dito, yung mga kingfisher, at mauubos lang yung ating mga breeder. Kaya, kaya importante yan. So ito, papantay na lang namin guys kasi yung iba hindi pa mga pantay at gumagalaw pa. Sa, pag napantay na namin yan, saka namin lalagyan ng tubig. So yan, hayaan mo na. Silipin nga natin, ano pa ba yung hinuhuli nyo?
Ano lang po, lupa. Lupa.
Ha? Ano?
Lupa.
<laughs> Lupa. Pero ito, marami na sila ditong nahuli eh. Ayan.
Ito, crayfish.
Mga crayfish. Ah, ito pala yung crayfish. Ayan, malalaki. So yun na lang yung natitirang crayfish natin. Meron din sila ditong mga gapi.
Kahit isang libo, gaganon yung kamay matagal, five seconds.
Ayan. Mga H B Blue na matatatag.
Laban ka. Laban ka na, ya. Isang libo eh.
Ayan.
Wala na, ya. Wala na.
Baby Ama to, lalaban yan.
So ayun.
Buhatin, buhatin na yan. Hindi, bawasan na.
Uwi na.
Ayan. Ito natulong. Sa kabila, hindi. <laughs> Ay, kami isda dito.
So yo, what's up mga backyard, no? So nalagyan na nga namin ng tubig itong ating mga storage box. Kung mapapansin nyo, uh, namumuti yung ating tubig, no? Ganito talaga kasi tubig dito guys, dito sa aking M B farm kasi malalim yung pinagkukuhanan ng tubig nito. Dati kasing ano yun eh, ginagamit sa irrigation. Kaya ganyan yung kulay ng tubig. Pero mga dalawang araw, tatlong araw ay magiging clear water na ulit yan. At may mga aquatic plants na yan. So ayan, may mga tubig na yan. So ito na lang nilalagyan namin. So kulang pa tong aking mga storage box. Hanggang dun yan, lalagyan ko pa yan doon. At yung aking mga tarpal pond ay pinalalagyan ko na ng tubig para macycle ko na ng aking D I Y bucket filter. At yung aking Dalawang prep tub doon ay may tubig na rin. So ready na yon para sa cycle ng tubig. At yung ating dalawang styro tub doon. So ito, itong mga to, itong mga mabababa nating batya ay gagawin ko na lang taniman ng mga aquatic plants. So maganda naman kasi ay naaarawan yung pwesto niya. So ito yung mga kasama natin, no? Magpapasalamat tayo sa ating mga tumulong dito sa ating M B Farm, no? So nandyan si si Sir Sak, si Sir Ian, si Sir Bilog. <laughs> Ano ang pangalan mo?
Boss! Ayun, boss!
Boss Pogi, tsaka si Boss Baby Ama, no?
Baby Ama.
Ayun. So kung may kung may pare-renovate kayong mga backyard na ganito, uh, pwede nyo kontakin niya, pwede kong pahiram sa inyo yan, guys. So yun lang, at hintay lang namin matapos to, mapuno ng tubig. At i-update ko kayo yung last ano namin. So yun mga ka-backyard, no, tapos na kami maglinis doon sa ating M B Farm, no. So nagpapasalamat tayo dito sa apat na grupong to, ay apat na taong to. So lalo-lalo na to kay Mister Bilog. <laughs> Oy, umarap ka naman dito.
Bilog! Pogi!
Oh, yun, no. So maraming maraming salamat. I-update na lang namin kayo sa susunod na Sabado. So hanggang dito na lang video namin. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe, baka naman. Peace out. Bye-bye.
Paano yun natin yung sa ano, yung Yung dam, yung papalimas. <laughs> Yung bukid. Literal, no? Yung sunod natin lilimasin.
Ano ba yan?
Ay!
Uy.
Daming isda dito.
Uy, ano yan, uy?
Ano ba yan, boss? Ano, pabila naman.
Basta na ba yan? Uy.
Yoko dyan, yoko dyan. Kausapin mo yung vlog. Yoko dyan, yoko dyan.
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go.